Sa episode na ito ay susubukan nating mag-camping sa gilid ng dagat ng bumabagyo. Ang tanong ay kung masusurvive kaya natin ang mga challenges o tuluyan na lang sumuko dala ng takot dahil sa bagyong Pepito.
Sual, Pangasinan. Ngayon di nakita. Ngayon ko lang naramdaman yung gantong takot.
Yan at iba pa ang ating aalamin sa episode na ito.
Tinitiis ko lang yung takot.
Kaya samahan niyo ako sa aking kwento. Ako si Albert, isang lakwatserong artist, at ito ang aking travel and draw, ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing.
Good day mga kalakwatsero, panibagong adventure na naman. At uh, salukuyang signal number four ang weather forecast ngayon dito sa Pangasinan. At ito, nasa Barangay Estanza tayo ngayon. At susubukan nating mag beach camping ulit. Dahil mag-iilog sana ako, kaso pagka mga gantong klima, medyo risky mag-ilog. Kaya magbe-beach camping ulit tayo. Solo tayo ngayon, wala tayong kasama. Grabe yung lawak nitong dagat na to, mga kalakwatsero. So dito na tayo magka-camp mga kalakwatsero. Dahil lumayo tayo dun sa dagat kasi masyadong malakas yung hangin. At least dito sa part na to, merong itong bush dito na pangharang sa hangin. Grabe, napakalawak ng dagat. <laughs> Andun pa yung ano, andun pa yung karagatan. As in, napakalawak nung buhangin. Pero dito tayo, tago tayo dito. So mag-set up na tayo ng ating camp. At mag-overnight lang tayo dito. Bukas sisibat din tayo ng maaga kasi papasok tayo sa trabaho. Para makahabol tayo sa trabaho. Subukan pa natin mag-drawing.
Okay, tapos na tayo mag-set up ng ating camp. Napakaganda ng ating napwestuhan mga kalakwatsero. Yan, walang masyadong hangin. Kanina mga kalakwatsero, yung part na yan, kita pa yung kabundukan ng Sual, Pangasinan. Ngayon di nakita. Mukhang talagang nagpaparamdam na yung bagyo. Ito yung naging setup natin mga kalakwatsero. Medyo lumalakas na yung hangin mga kalakwatsero. Uh, I'm sure nandyan na yung bagyong Pepito. <laughs> Magpapakulo na tayo ng ano, ng pangkape natin. Magkakape muna tayo. Tapos rekta luto na ng ating hapunan. Baka abutan tayo ng malakas na hangin at ulan. Mga kalakwatsero, sa camping, hindi talaga mawawala yung kape. <laughs> Number one yan. Secure naman itong pwesto natin kasi yan nga, mayroon ngang harang sa ano, sa direksyon ng hangin. Kaso lang, once na nag-iba yung direksyon ng hangin dito sa kabila, sigurado wasak tong ano natin, setup natin. Asan yung kape? Asukal lang to eh. Sabi ko kanina, sa camping hindi hindi mawawala ang kape. Wala stick, hindi ko nadala yung kape ko. <laughs> Asukal lang oh. Tapos creamer. Hanip na yan. Magluto na lang tayong ano, kanin, tapos ulam. Sa ilang ulit ko ng pagka-camping, ngayon na ako kinabahan. Hindi ko alam kung bakit. Parang natatakot ako. Pakita ko muna sa inyo mga kalakwatsero yung lagay ng dagat. Ayun yung setup natin. Although napakalayo. At may mga harang. Pero yung dagat, grabe nakakatakot mga kalakwatsero.
Lakas ng hangin. Posibleng makapag-drawing pa ako sa ganitong lagay. Wala pa, wala pati akong subject na nakuha pa. Para akong tatangayin eh. Huwag na nilalakad. <laughs> Oh, grabe. Yung katawan ko nilalaban ko na eh. Para hindi ako matangay ng hangin. Kanina, kita pa yung mga yung kabundukan ng Sual dito. Dito na part. Ngayon wala na. Puro ulap na lang. Ito yung lagay ng tubig ngayon. Galit na galit yung alon, no? Yan. Kita ba? Pasensya na kayo, nababasa yung camera natin. Yan yung alon, no? Ang lalaki. Grabe. Lakas ng hangin, para akong tatangayin. Kamusta yung ating sinaing? Kumukulo na. Pwede na tong kanin natin mga kalakotsero. At magluluto na tayo ng ulam. Simpleng ulam na lang lulutuin natin. Ang ulam natin ngayon mga kalakwatsero ay ito. May dala akong hindi naman makita. May dala akong pusit. Yan. Sa wakas, nahanap ko na ulit ang aking kutsilyo. Akala ko nawala na eh. Sabi ni Mama, timplan lang daw ng sabay-sabay. Sabay-sabay ilagay yung ingredients. Hindi ko alam kung tama to eh. Pero sabi ni Mama may kamatis daw eh. Lagyan na lang natin. Lagyan din natin ng luya. Lagyan din natin siya ng bawang at sibuyas. Tapos lagyan natin ng toyo.
Hindi ko alam kung gaano kadami. Bahala na. Okay na siguro yan. Mga kalakwatsero, hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko. Para akong natatakot. As in, dalawang beses na akong nagsolo. Tapos ilang beses na rin akong nag-camp kasama sila Direk. Ngayon, ngayon ko lang naramdaman yung gantong takot. Hindi ko alam, hindi ko maipaliwanag kung bakit. Wala pa naman tayong kasama mga kalakwatsero. Kaya parang natatakot ako. Kamusta na yung ating niluluto? Ang bilis kumulo. Hmm, ang bango mga kaibigan. Meron tayong nadalang kutsara ngayon mga kalakwatsero. Yan. Apakadami niyan. Nga pala mga kalakwatsero, bago natin makalimutan, shout out sa lahat ng mga nag-comment sa ating mga Tarem vlog. Gusto ko sana kayong i-shout out isa-isa eh. Kaso up, napakadami nyo, grabe. <laughs> Hindi ko kayo mababanggit isa-isa dahil talagang napakadami. Maging yung last vlog natin kasama si Direk, dami ring nag-comment doon na nagpapa-shoutout. So, screen record na lang natin yung <laughs> comment section doon sa nakala, nakaraang vlog natin. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa ating vlog. At nakakatuwa dahil <laughs> ang dami nyo. <laughs> Sobrang natutuwa ako. Kaya maraming maraming sala maraming maraming salamat sa inyo. Sana ay patuloy kayong sumuporta at maging solid sa ating channel. Ayun, luto na yung ating ulam. Pero parang hindi na ako makakakain. Parang tinatablan ako ng takot, mga kalakotsero talaga. Kanina pa to. <laughs> Tinitiis ko lang yung takot pero parang gusto, gusto ko na talagang umuwi. Hindi ko alam kung bakit. Siguro mag magpapak na lang tayo. At uh, uwi tayo. Buti sana kung kasama ko sila Kuya Direk at Kuya Eli na immortal. Nararamdaman ko na rin yung hangin dito sa setup ko.
Bago tayo tuluyang umuwi, kainin muna natin yung niluto kong dinner para may lakas tayo sa daan. Kasi habang nagliligpit ako, naramdaman ko yung gutom. Cowboy style na tayo dito sa pagkain. Yan. Lagyan na natin lahat yan. Lumalakas na yung hangin. Umabot na dito sa setup ko. Mga kalakwatsero, sana hindi kayo magtampo dahil hindi ko natapos itong ating camping. Pero asahan nyo, may mga susunod pang camping na magaganap. Re-reschedule na lang natin. Solid pa naman yung lasa mga kalakwatsero. Hindi tuloy natin ma-enjoy eh. Nagmamadali tayo. Sa mga nagtatanong pala kung ba't hindi wala, hindi ko laging nakakasama sila direct. May trabaho po kasi ako. Isa akong construction worker. At nagtatrabaho ako Monday to Saturday. Tapos kung sakaling may ride sila direct, minsan nag-absent-absent ako para makasama sa kanila. So umaasa din ako na balang araw aangat yung aking YouTube. Taob sana to eh, kung walang bagyo eh. Di pa tayo nakakaalis, may problema na. Nasira yung ating zipper ng bag ng ating tent. Di ko alam kung paano natin to itatali ngayon. Okay na ang lahat mga kalakwatsero. So paano ba yan? Uwi na tayo. Maraming salamat sa pag pagsama sa ating biyahe ngayon. Although hindi natin natapos yung camping, pero salamat dahil hanggang ngayon nandyan pa rin kayo nanonood. Maraming salamat sa inyo sa pagiging solid. Nung kanina nung papasok ako mga kalakwatsero, mababaw pa to. Ngayon hanggang tuhod na oh. Di ko alam kung nakikita nyo.